Nakaputol siya sa malakas na hangin. Grabe mga idol. Nasa tago na. Grabe yung pa ako. <laughs> Magandang gabi po sa inyo lahat dyan mga idol. Yan, bali, andito ulit ako ngayon sa ano, sa dagat mga idol, kasi didiskarte na naman po tayo na may ulam natin kinabukasan mga idol. Para hindi na tayo makabili ba. Kasi sobrang mahal din po ng isda na binibenta dun sa palengke namin. Kaya ako, mangiilaw na lang po tayo mga idol. Bali, susubok tayo ngayon na ano, manisid. Dito lang ako ngayon sa bakbakan mga idol. Kasi hindi na ako nakapanisid dito ulit. Tapos medyo kumalma din yung hangin. Subukan natin ngayon mga idol. Bali, ako lang po mag-isa. Try lang natin ngayon mga idol, sana makahuli. At ano ba, makadala ako ng may ulam namin kinabukasan mga idol. Ano na rin yun mga idol, yung magbabaka sakali na lang din ba. Ito siya mga idol ay. Medyo ano naman siya mga idol, hindi ganong malabo ba. Kita naman yung ilalim. Kasi nagkalma yung hangin mga idol. Subukan lang natin. Tapos yung dala kong lalagyan yung foam. Yan. Solo flight lang din ako ngayon mga idol. I-try natin mga idol, sana makahuli. Yan, para makahuli buko-buko mga idol. Isa. Ora-orahan. Kita kita idol. Uy, tuwag na. Tuwag na ilalagay ko. Kita ko dapat. Ay, ayos tayo to.
Idol. Tawa idol. Dito idol.
Isda mga idol. Hulhul. Dala yung lalagyan ko mga idol. Ayun mga idol. Oh. Sus, napakalayo na mga idol. Yung styro ba? Dala ng ano. Nakaputol siya sa malakas na hangin. Ikutan ko lang dun sa ano, sa bakbakan mga idol. Sus. Naputol yung tali. Sumabit sa ano ba? Sumabit sa, tawag dun eh, sa bato. Andun pa naman yung ano dun, susi ng motor. Sus, mga idol. Oh, grabe mga idol. Nasa tabo na. Ang layo na inabot ng styro mga idol. Umabot na ng tabon. Yung tabon na dyan mga idol. Andun pa. Sa kalagitnaan pa mga idol. Grabe. Hindi ko napansin ba? Biglang naputol siya mga idol. Sumabit sa ano? Sumabit sa bato. Sayang. Naalala ko dun kasi andun yung susi ng motor. Mahirap mga idol, hindi ako makauwi pag hindi ko madala yung susi. Ah, grabe mga idol. Pagod. Napakahagbo. Masyado maputik mga idol ba? Grabe eh. Ang layo. Saan tayo galing mga idol? Kung wala lang yung ano mga idol. Kung wala lang yung susi, hahayaan ko na yun. Ano kasi yung susi ng motor eh. Mahirap. Pag inano ko yung susi. Wala na ba namang ibang ano yun? Duplicate. Grabe. Nauwi pa sa ano yung pamamana natin mga idol. Nauwi pa sa ano, trahedya. Kalayo ko mga idol. Ito. Sobrang layo.
Grabe. Grabe yung inabot ng ano, styrofoam. Ang layo. Grabe. Mga idol. Kita ng paa ko. Grabe na. Kano talaga. Napakamalas. Grabe. Hindi talaga siya dumaan sa gilid mga idol ba. Nasa malalim talaga siya dumaan. Eh, kita na mga idol. Biglang kumalas yung tali ba, naputol. Ayan mga idol. Grabe. Layo ng inabot niya mga idol. Umabot dito sa tabon. Sa mga bunsod ba. Grabe itong styro na to. Buti na lang hindi natumba. Mga idol. Buti na lang hindi natumba. Grabe. Grabe mga idol. Ayan mga idol. Kulay puti mga idol. Dire-diretso pa rin. Hindi pa sumabit sa guso. Grabe. Napakalayo.
Grabe yung nilakad mga idol. 3 kilometro. Yan. Tumakbo pa rin. Whew. Jesus, grabe. Grabe. Maabot pa ng tabon mga idol. Whew. Grabe yung paglutang niya ba. Ikaw. Grabe itong puong na ito mga idol. Yan o. Naputol yung dito mga idol, tali ko ba. Balik na ako mga idol. Uwi na ako diretso. Dito kasi yung mga gamit ko. Yan. Yung susi. Itong pangyapak. Grabe layo ag. Balikan mga idol. Yan mga idol. Grabe mga idol. Pauwi na ako. Dito ako sa ano, sa tabon. Yan mga idol. Sa ano na to? Yung daungan ng bangka ng ano ba? Nila Master Dan. Grabe. Tapos kabatuan pa yung ano natin, may bakbakan pa. Grabe talaga kadimalas mga idol. Sobrang ano talaga. Sobrang malas. Wala pang gaanong huli. Tapos ganito pa. Tanggal pa yung, naputol pa yung lubid ng ano, ng lalagyan. Ayun mga idol. Ayun swerte. Kaya uwi na lang ako mga idol. Lalakad ako pabalik dun sa ano, sa bakbakan. Grabe mga idol. Hindi inasahan. Yan, kita-kits ulit tayo mga idol ah. Grabe mga idol. Grabe yung paa ko. Grabe yung paa ko mga idol.
Grabe yung nilakad ko mga idol. 3 kilometro siguro. Pabalik. Dito na pala ako sa ngayon sa Bakbakan. Yung mga bangka nila mga idol. Talagang foam na to eh. Sus. Yan, yan lang yung nahuli ko mga idol. Hindi malas tayo sa ano, sa mulmul. Ito kasi mga idol, susi ng motor. Ito yung inaalala ko mga idol. Kung wala to mga idol, tapos wala to, hahayaan ko lang yung yero, mga styro mga idol. Kaso andito kasi yung idol eh. Ito yung susi ba, hindi ako makakauwi. Kaya inabol ko talaga. Grabe yung dulo ng tabon ba. Wala yun doon sa kabila. Kanina mga idol, layo na inabot. Hindi kasi siya dumaan sa ano. Nung pagka, ano niya ba, hindi siya dumaan doon sa mababaw. Doon talaga siya sa malalim mga idol. Sa may fish cage ba, doon sa kabila. Kaya hindi ko talaga naabutan. Kung mababaw lang yung dinaanan ng foam, styrofoam mga idol, baka hindi tayo makaabot doon. Pahinga muna ako ito saglit mga idol. Tapos pauwi na rin ako mga idol. Doon na lang siguro tayo kita-kits sa bahay. Kaya hindi na, ano na ako mga idol, napagod na ako. Hindi na ako mangingisda. Uwi na lang ako. Grabe mga idol. Pa ako pinulikat ba? Sobrang sakit. Yan, kita-kits ulit mga idol ha. Yan mga idol. Dito na ako sa bahay. Grabe yung paa ko, parang ano ba? Parang nagkakram. Parang sakit. Mga idol. Abutan na natin pero sobrang layo naman. Umabot dun sa tabon. Grabe ang layo mga idol. Ito kasi mga idol, ito ba? Yung clippers ko mga idol. Tsaka yung susi ng motor. Andito kasi sa foam. Kaya ako talaga hinabol. Yan, bali yan lang yung nahuli natin lahat mga idol. Ilang piraso lang po mga idol. Hindi, nawala na ako ng ano, nawala na po ako ng gana ng mamana. Kasi yung styro nga, ito mga idol, oh, ito talaga yung dahilan mga idol. Sus, may ginoo ning styro ha mga idol. Ayan, ito lang po mga idol yung nahuli ko lahat. Ito yung pinakalas ko na pinana mga idol. Bago na kabugtos yung ano ba, naputol yung ano ng styro. Lagay ko na sa lalagyan. Ulam na rin mga idol bukas.
Ito. Parang ano to mga idol eh. Hindi ito lumo. Parang tab to mga idol. Para kasi siyang pormang lumo mga idol eh. Yan, ilang piraso lang din mga idol. Pero mauulam na din yan namin kinabukasan. Linisan ko na lang po ito mga idol. Siguro hindi ko na lang ipapakita sa inyo yung ano, yung pagluluto nito mga idol. Iulam na lang namin ito bukas. Huy, sus, may Ginoo talaga. Grabe. Pa ako parang nagkram. Grabe yung ano ba, yung nilakad natin mula doon sa Kabatuan papunta doon sa Tabon mga idol. Sa dulo ng Tabon. Grabe. Grabe talaga. Dito na ito mga idol. Linisan ko na lang yung nahuli natin. Yan. Mga idol, bali hanggang dito lang po ito mga idol.